Sa layuning masuri ang sitwasyon at masiguro ang kahandaan ng mga tropa na naka-assign sa Forward Operating Detachment o FOD, binisita ito ni 4ID Commander Major General Jose Maria R. Cuerpo II sa Barangay Binicalan, San Luis, Agusan del Sur noong Agosto 24. Ang FOD Kamalangan bilang isa sa mga pinakamalayong komunidad sa probinsya na walang kalsada at mapupuntahan lamang sa paglalakad ay isa sa mga FOD na itinatag ng 4ID sa area of responsibility nito upang mapanatili ang operasyong militar sa mga mahirap marating na malalayong lugar at tradisyonal na daanan at pinagtataguan ng CTG. Sa pagbisita ni Major General Cuerpo sa FOD, pinangunahan nito ang pinning of ranks sa tatlong bagong na-promote na sundalo bilang bahagi ng pagpupursige ng 4ID na mas lalo pang palakasin ang moral ng mga ito na nakadestino sa malalayong lugar. Samantala, sa parehong araw, binisita naman ni Major General Cuerpo ang tropa ng Charlie Company ng 8th Infantry Battalion sa Barangay Kaburakanan, Malaybalay City, Bukidnon upang parangalan ng medalya ang siyam na mga miyembro nito dahil sa naging matagumpay na engkwentro noong Agosto 23 sa Sitio Lagaslasan, Barangay Kulaman, Malaybalay City, Bukidnon na nagresulta sa pagkasamsam ng anim na high-powered firearms, iba't ibang gamit pandigma at ang neutralisasyon ng top CTG leader na si Christopher Tingkayan alias Mojin Gamot, 23 anyos, na tinatawag na commanding officer ng Headquarters Force NEO, Regional Operations Command ng North Central Mindanao Regional Committee. Kabilang sa medalyang iginawad ay ang Military Merit Medal with Bronze Spearhead Device o BSD at Military Merit Medal with BSD Interim to Gold Cross Award dahil sa kanilang ipinakitang katapangan at kakayahan na maprotektahan ang komunidad laban sa karahasan ng CTG. Sa mensahe ni 4ID Commander Major General Cuerpo, sinabi nito na ang kagitingan at pagtataya ng kasundaluhan sa kanilang buhay upang labanan ang mga terorista ay naaayon lamang na mabigyan ng karampatang parangal at mataas na pagkilala. Kaya nangangako ang 4ID na lubos silang susuportahan at tutulungan sa kanilang pangangailangan bilang pagbibigay sa kanilang mga kontribusyon. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Ella Rivera, 4ID News.